Grabe, oh, ingat po yung mga nagbabiyahe natin mga truck. Tulad nito, nagtagilid. Ah, punong-puno ng ano, ng kopra, oh. So dito ito mga KatambayBicol sa Barangay Manangli, Sipocot Camarines Sur. Ayan, may isang truck po na punong-puno ng kopras, nagtagilid ba? Ayan. Oh. So ingat po yung mga nagbabiyahe nating mga ano, mga truck. Ayan, so galing po itong parting ano yata to. Parting Naga pa oh. Kasi galing dyan eh. Papuntang Maynila. Oh. Boss, bago lang?
Ay, ngayon lang ako gumuho.
Ah, ngayon lang.
Pero kagabi pa kami dito, alas 12.
Saan biyahe, boss?
Sa Santa Elena.
Ah, Santa Elena pa. So ingat po yung mga nagbabiyahe natin, no? So biyahe pa daw ito sa Santa Elena.
Ikaw po yung vlogger?
<laughs> Ah.
Kaya nag-ano dyan. Shout out po.
Opo, shout out sir, ingat po kayo.
Ay wala, bumigay yung ano, binubol na dalawa.
Ah, opo.
Kaya tumagilid.
So ayun mga KatambayBicol, ah. So ito daw, papunta pa daw Santa Elena. So nandito po tayo sa Barangay Manangli, Sipocot, Camarines Sur, Andaya Highway pa rin po nakasakop nito. So may isa po ditong isang truck na galing parting Naga ba. So papuntang Maynila, papuntang Santa Elena daw ito. Ayan po, nasa gitna ng kalsada. So nagkukos po ng ano dito, pagta-traffic bag, gawa ng punong-puno ng ano, punong-puno ng kopras. Ayan, nagtagilid po dito sa gitna ng kalsada siya. So dito po ito sa Barangay Manangli, Sipocot, Camarines Sur, Andaya Highway. Ayan, tingnan natin dito sa kabila.
Wala daw eh, wala daw eh.
Ayan, so papunta pa daw ito Santa Elena, Cam Norte. Mapapansin nyo, nasa gitna siya ng kalsada mga KatambayBicol. Oh. So mga ganito, aksidente lang ba na bumigay yung ano, yung kabila niya, oh, punong-puno ng ano, kupras. So ito mga KatambayBicol, oh. Makikita nyo nasa gitna siya ng kalsada ba. So mahigit walang masyadong mga sasakyan na ano ngayon, biyahe ngayon. Ayan, so ito galing po, yung mga galing po diyan, galing Naga, Bisaya. Ayan, so papuntang Maynila. Ayan. So ingat po yung mga nagbabiyahe natin ngayon. Ayan, so katulad nito, aksidente ba? Tumagilid yung truck. Punong-puno ng kupras. Ayan, so dito po ito sa Barangay Manangli, Sipocot, Camarines Sur. Na ano na to, truck ba? Ayan, punong-puno ng kupras. So ngayon ano naman, inaalis na. So inililipat na sa isang ano, sa isang truck. Abala, boss! Abala! <laughs> Kawawa naman mga ganitong mga ano, mga nagbabiyahe natin. So katulad nito, abala ba sa hanap buhay nila. So kawawa yung mga ano natin, mga nagbabiyahe natin pag ganito, cause ba ng ganitong ano yan. Kasi ang dami-dami din yan, ayusin. So ingat yung mga nagbabiyahe natin.
Dito tayo sa Barangay Manangli, Sipocot, Camarines Sur. So may isang truck dito punong-puno ng kopras. So nasa gitna ng kalsada. So ngayon, aksidente bang bumigay yung parte dito? Ayan, nagkukos dito ng pagta-traffic. Gawa ng nasa gitna siya ng kalsada. So ngayon naman, kitang-kita natin, inilipat naman doon sa isang truck. So baka mamaya, hapon, wala na din ito. So ngayon po ito, January 25. Ayan, January 25, 2025. So ayan o. Ito mga galing Naga. Mga galing Naga papuntang Maynila.
Biglang bigla. Biglang bigla ang dapa.
Oo. Diyan lang yan, tol. Diyan lang sila
Pero kung halimbawa kayo nakarating ng maaga, oo, hindi ako sa kasi
Bumigay yung ano niya, ano?
Kaya mga Kaya kinukulit kita eh.
mapapaguli natin yan dito ay.
Kaya lang wala
Kaya problema si boss naman, nagagalit pagkatawagan ng ganung aga.
Maigi dito, boss. Sa ano-ano? May matao.
Baka maliwanag pag
Oh, maliwanag. So nasa gitna talaga siya ng ano. Parte yung ano, isang kalsada hindi nadadaanan siya. So tara, doon tayo sa dulo. So ingat yung mga nagbabiyahe natin. Ingat, ingat. So pero ito hindi naman talaga sinasadya ito. Makita nyo naman talaga, oh. Bumigay yung parte dito papuntang Maynila na part niya. So gumuho yung mga kargang tawag dyan, kopras. Pinapaano <laughs> ano mabibidyohan.